Usapang swerte pa rin tayo, mga ka-R S P. Alamin naman natin ang mga klase ng lucky charms na maaaring magpaulan ng swerte o di kaya naman ay magtaboy ng malas sa ating buhay ngayong paparating na ang Chinese New Year. Panoorin po natin ito.
Ang Binondo ay naging tahanan ng maraming pamana at tradisyon na nagpapakita ng kasaysayan at kultura ng mga Filipino-Chinese. Isa sa mga tradisyon at paniniwala na patuloy na nagbibigay ng kulay sa lugar ay ang mga lucky charms na nagdadala ng swerte sa negosyo, tahanan at iba pang aspeto ng ating buhay. At sa bawat taon, libo-libo na ang bumibisita sa Binondo upang bumili ng mga pampaswerte.
Ngayon, lahat ma- malakas pang pumapasok talaga, grabe, mga bracelet, mga necklace, tapos ito ang the best. Yung fifty pesos ko, yung cellphone ko, pinalagay ko ng fifty pesos. Una-una kasi I'm a feng shui expert lang. So, tinatry ko itong fifty pesos kung okay. Kasi dati angpaw eh. Eh, sanay na mga tao sa angpaw. Sabi ko, ano lalagay natin? Naisipin ko, yung pera natin, nilabas ko pera ng Pilipino na fifty lang ang, ang pula. Kaya linagay ko pula ang fifty pesos dito. Kasi naisipan ko na i-, ah, araw-araw hawak natin, umaga, gabi, tanghali, puro cellphone. Bakit hindi natin lalagay ng pera para palagi may hawak tayo pera? Tapos may mga anting-anting nga kami na nagbebenta ka to, twelve kitty, ninagay ko. Lahat na customer tumawag sa akin, Tita Maxi, na promote na ako, Tita Maxi, sa fifty. Iba, may pera na. Iba, na-promote na. Iba, naka-abroad na. Lahat na wish nyo will become true as this. Sa charm na bracelet, pag pumasok, tinatanong namin nineteen ano po kayo. Tapos, i-base namin sa kaya nila. May five hundred, may one thousand, may two thousand. Depende sa kaya nila. Tapos kung anong birthday nila, hanap namin yung color niya. Kasi hindi ako nabe-best sa this year, yun ano-anong kulay. Ang best ko, personal mo, anong kulay.
At para sa mga naghahanap ng swerte sa kanilang love life,
Pag sa love life, hindi ako nagbibigay ng love life na bracelet o ano. Kung gusto nila, okay. Pero ang feel ko, ah, love life, ah, biglang darating.
tunay na ang kahalagahan ng tradisyon at pamahiin ay hindi mawawala sa puso at isipan ng mga individual. At ang mga lucky charms ay hindi lamang simpleng bagay dahil ito rin ay simbolo ng pag-asa, lakas at paninindigan sa gitna ng mga hamon at hirap na dumadaan sa ating buhay.